Lebel ng tubig sa Angat Dam mas mababa na sa minimum operating level. M W S S nagbabawas na ng water pressure sa ilang, o, sa ilang piling mga oras. Ang sentro ng balita mula kay Clazel Pardilla live. Clay?
Yes, Audrey, halos sampung oras, inaasahang hihina ang supply ng tubig sa ilang lugar dito sa Metro Manila, gaya halimbawa sa Quezon City at Maynila.
Sa gabi, karaniwang ipinatutupad ang water pressure management. Ito ay ang pagbawas ng water pressure na nagpapahina sa supply ng tubig na lumalabas sa mga tubo o gripo. Abiso ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System, dalawang beses na itong gagawin sa isang araw. Mula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro ng hapon at alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga o halos sampung oras. Sa harap ito ng patuloy na pagbaba ng lebel ng tubig ng Angat Dam na umabot na sa one hundred seventy-nine point six eight meters, mas mababa sa minimum operating level na one hundred eighty meters.
Ginagawa po natin yung pressure management, babawasan po natin ito ng around three um, P S I. So um, yung tubig mo sa second floor ay hihina lamang po. Ito po yung mga areas po kasi na talagang malakas po or mataas po yung kanilang mga losses po, no. We wanted to preserve pa rin yung ating pong reservoir since wala pa rin po yung pag-uulan, kaya magkakandak pa rin po tayo ng mga pressure management po, no, sa ating pong sistema.
Dahil mas mababa na sa minimum operating level ang tubig sa Angat Dam mula six cubic meters per second, binawasan at inilagay sa three C M S ang alokasyon ng tubig para sa irigasyon ng mga sakahan. Yan ay para ibigay at panatilihin ang fifty-two C M S na tubig sa mga consumer na siyang prioridad ng M W S S. Nangako naman ang ahensya ng tulong para sa mga magsasaka.
Coordinated po sa mga Irrigators Association po, no? And um, para hindi naman po maapektuhan pa yung mga sakahan na kailangan pa ng additional na tubig, ay bibigyan po natin yung ating pong mga sakahan or yung mga Irrigators Association ng tulong, just like um, um, pagbigay ng mga um, fuel subsidies. Nagbigay po tayo sa kanila ng mga around five hundred na shallow tube wells.
Audrey, muli klinaro ng M W S S na hindi mawawala ng supply ng tubig. Pero doon sa mga nasa ikalawang palapag, yung kanilang, ah, ah, mga C R o yung kanilang mga lababo, maaari naman mag-imbak ng sapat na supply ng tubig kung hindi masyadong, ah, aabot doon yung, ah, pagpatak ng, ah, tubig sa kanilang mga gripo dahil nga sa, ah, water management na ginagawa o ipinatutupad ng, ah, M W S S.
Itong mga ipatutupad na pagbabawas ng water pressure, ito yung epekto nito sa, sa mga residential, ano? Pero ang tanong, Clay, paano naman yung mga sakahan?
Yes, Audrey, ayon sa Department of Agriculture, maapektuhan yung mga nag-early planting o yung nagsisimula na na magtanim ng kanilang mga palay o mga gulay dahil nga matatandaan mo, kinampanya ng Department of Agriculture na maagang magtanim para hindi madaanan ng prosesyon ng mga bagyo na inaasahang mangyayari lalo na tuwing El Nino. Kaya nga ang uh, M W S S ay magbibigay ng fuel subsidy sa mga kooperatiba at mga asosasyon para yun yung gamitin doon sa kanilang mga ipinamahagi naman ng mga water pump at pinapa-activate din yung mga shallow tube well para magamit ito ng mga magsasaka na maapektuhan. Ayon sa Department of Agriculture, ang uh, maapektuhan ay yung sa Bulacan area. Pero yung mga major rice producing areas natin, gaya halimbawa sa Nueva Ecija, yan naman ay sinusuplayan ng tubig ng uh, Pantabangan, pati na rin yung sa Pampanga. Audrey?
Alright, maraming salamat, Clazel Pardilla.